Ngayong araw ay medyo nalulungkot nga ako. Hindi lang pala medyo malungkot kundi sobrang lungkot. Kasi kung naaalala nyo, at sa mga nakasubaybay sa aking grass head, dati silang eleven pero ngayon five na lang.
Head.
Una na kasi na maalam itong aking grass head na si Heart. Katabi naman niya si Baby Diamond. Mga ilang araw lang ay sumunod rin pala itong si Jack. Pati na rin itong si Pochi. Sunod-sunod na nga pala ng sira ang mga buhok nila. Nagsimula lang naman nangyari nung inipitan ko yung mga buhok nila.
La.
Madami din kasi nagsuggest na gawin ko yun. Hindi ko alam kung yun yung dahilan pero doon talaga nagsimula yung lahat. Pero nga isang sikat na vlogger ang nag-P M sa akin, si Tampi Story, yung nag-aalaga ng isda.
Lahat.
Ibibigay ko nga sa kanya itong mga grass head ko at siya na bahala mag-alaga. Dalawa na nga lang pala natitira kong grass head. At medyo may pangamba nga ako sa kanilang dalawa.
Head.
Hindi ko naman sila ginupitan at hindi ko rin sila inipitan. Lagi ko naman sila dinidiligan at lagi may tubig yung mga paso nila. Kita nyo naman, di ba, mahaba at malago na yung mga damo nila. Pero parang nawawalan na ng kulay. Medyo lumalambot at nalalanta nga yung iba. Ano kayang dahilan nito? At ito naman tatlong grass head ko na animals. Etong una ay si Berry. Ito naman pangalawa ay si Wolfie. Ito naman pangatlo ay si Musi. Sobra-sobrang pag-aalaga nga pala ginagawa ko sa kanila. Meron nga lang ako sa maliit na problema, maliit lang naman. Dahil nandito kasi sila sa labas ng bahay ko nakalagay. Kapag may mga napapadaang tao, hinahawakan sila at napipisa yung ulo. Kaya minsan tuwing umaga pag makikita ko sila, nakadeform na yung mga ulo. Hapon na nga namang oras na to, kung mapapansin nyo, mahangin pero mainit pa rin. Kapag ganito may sinag pa ng araw, sinusulit ko talaga. Habang sinisikatan sila ng araw, ay dinidiligan ko na rin sila. Nagulat nga pala ako nung tinanggal ko yung ulo ng aking grass head animal na si Berry. Dati tali lang yung kalawit dyan, ngayon may ugat na rin. Ngayon na-realize ko na yan yung ugat humihigop ng tubig papunta sa ulo nila. At naalala ko na ugat pala yung nagupit ko sa isa sa mga grass head ko. At yun yung dahilan kung bakit nasira ang buhok niya. Sumunod naman itong si Musi. Sa tatlong grass head animal ko, siya may pinakamahaba at pinakamakapal na ugat. Kaya naman sa kanilang tatlo, siya yung pinakamahabang buhok. Tubig na nga lang pala sa katawan ang inilalagay ko at hindi ko na dinidiligan yung ulo. Bago nga pala ulit ako gumawa ng action, gusto ko muna makasigurado. Akala ko kasi marami na akong alam sa pag-aalaga ng grass head pero hindi pa pala. May mga napansin kasi ako sa mga grass head animal ko. Tulad nito na Berry, meron siyang baling damo. Siguro ay gawa yan ng hangin. Dapat ko na ba yung gupitin o bunutin? O hahayaan ko na lang kasi natatakot ako baka pagtanggal ko niya masira lahat. Dito naman kay Wolfie, meron siya isang peraso na sobrang haba. At hindi na nga pantay at medyo pabagsak na yung tubo. Dapat ko na bang alisin yan, bunutin o hayaan ko lang? Dito naman kay Musi, meron mahaba, meron maikli na paliko na yung tubo. Tapos medyo bali-bali yung dulo. Dito rin sa likod, meron na siyang pabalik. Dapat ko lang maggupitin o bunutin ko na talaga. Medyo natatakot lang ako kasi baka mamaya dahil sa isang perasong buhok na yon, eh baka madamay at masira lahat ng buhok. Baka magaya sa mga naunang grass head ko. Bago ko nga sila ipamigay at kunin sa akin, para meron ako remembrance, kinuha ko nga pala yung mga butterfly nila. Ito ang nauna ay kay Jack. Ito namang sumunod yung pangalawang grass head ko na binili. Butterfly ni Pochi. Hindi nga ako makapaniwala naging ganito na itsura ni Heart. Siya yung dati pinakamaganda pero ngayon para medyo nakakatakot na. Sumakto nga din yung butterfly sa kanya eh kasi bukod sa color red, Heart talaga name niya. At ang pinaka-cute sa lahat at kitang kita pa rin naman hanggang ngayon. Ang pinakahuling kinuha ko nga pa ng butterfly ito kay Baby Diamond. Pinakamaganda sa lahat, kulay pink. Kung sakaling may maghanap man kay Owly tsaka sa pinakauna kong grass head na si Dami. Hindi ko na nga po alam kung nasaan sila. Hindi na rin maalala ni Mama dahil medyo malupa-lupa nga, hinugasan ko muna itong mga remembrance nila sa akin. Pinag-iisipan ko nga kung saan ko ito ilalagay. Gusto ko sa lagi ko makikita para di ko makalimutan. Dahil nga grass head sila, balak ko sana ilagay dito sa mga grass head animal ko. Balak ko sana ilagay sa kamay nila para kunyari hawak-hawak nila. Ang kaso lang wala akong panggupit kaya naman ang ginawa ko, nilagay ko na lang sa katawan nila yung mga butterfly para maramdaman nila nakaisa pa rin sila at buong family. Sabihin nyo na akong O A at corny pero napamahalin sila sa akin. Halos isang buwan ko rin silang inalagaan. Nakakalungkot nga lang kasi lalabas sana sila sa unang hirit. Ang kaso nga lang eh wala na iba. Ay, sayang talaga yung pagkakataon. <laughs>
Yeah!